Limang bagay na gagawin ng Diyos kapag siya ay nagagalit. Una, lumilindol. Kapag ang Diyos ay nagagalit, pinapayagan niyang yumanig ang lupa bilang tanda ng kanyang kapangyarihan. Sa isang iglap, gumuguho ang matitibay na gusali at nagigising ang mga pusong matagal ng tulog sa kasalanan. Sa bawat pagyanig tila sinasabi niya, "Ako ang may hawak ng lahat, hindi kayo." Ang lindol ay hindi lang panginginig ng lupa, kundi panginginig ng ating kaluluwa. Ipinapaalala ng Diyos na walang bagay sa mundong ito ang permanente at siya lamang ang tunay na matatag, ayon sa Jeremiah 10 verse 10. Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Sa kaniyang puot ay nayayanig ang lupa at hindi matatagalan ng mga bansa ang kaniyang galit. Pangalawa, malalakas na bagyo at baha. Kapag hinahampas ng unos ang mundo, ipinapaalala ng Diyos na siya lamang ang may kapangyarihang tumigil sa hangin at ulan. Ang bagyo ay hindi laging sumpa. Minsan, ito ay paglilinis. Nililinis niya ang lupa at ang ating mga puso na puno ng kasalanan. Kapag ang lahat ay tinatangay ng baha, tanging pananampalataya lamang ang nananatili. At pagkatapos ng bagyo, palaging may bahaghari, paalala na may bagong pag-asa sa likod ng anumang unos. Awit 29 verse 3, ang tinig ng Panginoon ay nasa ibabaw ng maraming tubig. Ang Diyos ng kaluwalhatian ay kumukulog. Pangatlo, tagtuyot at kakulangan. Minsan, pinipigil ng Diyos ang ulan, hindi lang sa kalangitan, kundi sa ating mga puso. Kapag nakakalimot tayong magpasalamat, inaalis niya ang kasaganaan upang maalala nating siya ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Sa panahon ng kakulangan, natututo tayong magpakumbaba at umasa lamang sa Kanya. Hindi niya tayo pinapahirapan, kundi tinuturuan tayong magtiwala sa Kanyang kabutihan. Amos 4 verse 7, pinigil ko sa inyo ang ulan ngunit hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Pang-apat, sakit at kapighatian. Hindi kagalakan ng Diyos na tayo'y magdusa, ngunit minsan sa sakit tayo natututong lumapit sa Kanya. Sa bawat luha, naroon ang Kanyang kamay na nag-aalo. Ang parehong Diyos na nagpapahintulot ng sakit ay siya ring Diyos na nagpapagaling. Ang sakit ay hindi kaparusahan, kundi paanyaya na bumalik sa Kanya. Ang tanging tunay na kagalingan ng ating kaluluwa. Deuteronomio 32 verse 39, ako ang nagpapasakit at ako rin ang nagpapagaling. Panglima, pagkakawatak-watak ng mga tao at bansa. Kapag nawawala ang Diyos sa sentro ng ating buhay, nagkakawatak-watak ang lahat, pamilya, komunidad,